Ay, salamat mga... Ay, ganda dito.
Hoy, wait lang.
Oy, boss.
Ano, ano, ba't nandito na kayo?
Ah, ah, oo, oo nga, boss.
Ano, dagat na to ah.
Bakit?
Boss, yung entrance sa loob.
Ay, sa may kabila ba, boss?
Saan ba kayo? Saan ba kayo pupunta?
Boss, mag-swimming sana kayo. Mag-outing kami ng mga tropa ko eh, no?
Ay, ay, ano dito sa, sa ang dami nyo oh.
Oh.
Ay, mga tropa mo.
Oh, mga tropa ko, <laughs> boss, ah.
Kupal!
Uy, huwag mo tawa. Uy, gagi, boss. Hindi ko pala ako tawag. Hindi ko pala yung tropa ko.
Ay, sorry. Ah, saan, saan ba kayo? Mal- maliligo ba kayo sa ano? Kam sa Camplaya?
Oo, boss, sana. Oo po, ito yung hinanap namin eh. Ang ganda.
Oy, nagtitrending na ano, na resort dito sa Batangas.
Ayan, oo. Ang ganda kasi dito talaga.
Oy, eh, kasi boss ganito. Dapat kasi dun yung entrance.
Oo.
Eh, dire-diretso pasok kayo. Ano to, bahay nyo? Ah, trespassing yan ah.
Uy, boss. Hindi, boss, hindi, hindi, hindi pa kasi namin alam yung lugar, boss. Eh, naliligaw-ligaw kami. Kaya nagulat nga kami, dagat na agad eh.
Hindi kayo makakapasok dito nang hindi kayo naglalagay.
Ha? May lagay, boss? Eh, oh! Wait lang, ano, ano, ano sabi mo?
Ha? Hindi, meron kasi dito lagay. Yung tinatawag na environmental fee.
Environment. Boss, parang kakaabot lang namin kanina dun sa may ano eh. Nagpark kami.
Gago, iba yun sa akin eh.
Iba ba yun sa'yo, boss? Wait lang.
Oo, yun, may bayad yun. Eh, boss oh.
Ay, oh, uy.
Tangin, nagtatrabaho ako dito. Oh.
Ako na, mukhang nagkatrabaho ka naman dito.
Tapos dito kayo papasok, papasok kayo, ano, libre. Wala nang libre ngayon ha, kung sa ka- kaalaman mo lang.
Oo, oh, boss, pasensya na. Boss, sige, boss, magbabayad na lang ako. Magkano ba yan, boss?
Ilan ba kayo? Sige, bigay ko na lang seven five.
A- ano, boss?
seven five.
Ang laki naman, boss. Akala ko mga nasa two hundred lang, mga ganon. Tangina yung seven five.
Ang dami-dami nyo. Oh.
Environmental fee, boss, seven five.
Ano, ayaw nyo ba?
Cottage na yan, eh.
O wag na kayo, sasara.
Hindi, wait lang. Hindi, boss, huwag mo isara. Wait lang. Magbabayad na ako.
Sasara ko na to.
Ito, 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 ito. Magbabayad na ako. Oh.
Akala hindi ka magbabayad eh. Tangina, hindi.
Puta, pabilang na lang, boss. Baka sobra.
Hindi mo may enjoy to. one, two, five, one, two, three, four, seven, five.
Ina naman, <laughs>
Eh, hindi mo may enjoy to. Ano yan, ano? Magre-relax kayo, unwind.
Oo, oh, boss, oo. Para makapag-relax din kami.
Ah, tatakas muna kayo sa problema.
Ayun, oo, boss. Tatakas muna kami ng mga tropa.
Ah, tanga na siguro mga scammer kayo eh.
Uy, hindi, boss. Huwag mo naman kami husgahan, boss.
Ah, hindi, kasi may mga problema kayo.
Pambi.
Eh, puta, baka watang kayo. Ah, ano man.
Uy, hindi, boss. Hindi, hindi naman kami ganun, boss. Eh, gusto lang talaga namin mag-enjoy. Mga tropa ko yan, boss. Ayun, oh, ayan sila lahat, oh. Oh. Mga mo...
Ah, ano, para matuloy yung drawing nyo.
Oh, <laughs> boss.
Pasok na, mga kupal!
Uy, hindi ko pala yan. Tara, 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 tara!
Boss, itutur ko kayo, boss.
Yun, tayo.
Ang ina, ako yung ano dito, boss, sa Camplaya.
Oo. Oo, <laughs> tala.
Oo, isa ako sa pinakamagaling dito na nagtutur. Um, ako bahala sa inyo sa mga kailangan nyong gamitin.
Ay, thank you.
Tawagin nyo lang po ako, boss.
Ay, thank you, thank you, bossing.
Oo, boss. Eh, boss.
Ano pangalan niyo ulit, bossing?
Ah, ano yun, wala akong name tag eh.
Wala ka na yung plug na eh. Ano lang?
Um, Roel.
Ruel, ah, sa Ruel. Sige, kayo na lang ang tatawagin ko.
Oo. Eh, mga kabana, oh.
Yun, ang ganda dito, ah.
Ang ganda rito pag gabi, umiilaw-ilaw yan.
Ito, itong naka-white na yan?
O, gusto mo ipalo ko sa ito?
Oh, wag naman, boss. Ang bihira <laughs> naman, napaka-aggressive mo.
Tara, boss, pasok. Na-excite ako sa inyo, boss.
Yun.
Tara, boss, pasok po tayo.
<laughs> Wait lang, boss. Huwag ka tumakbo, boss. Pagod kami sa biyahe, oh.
Tara, tara.
Uy, nadapa ka pa.
Ay, hindi.
Ano, pahiya kayo, no?
<laughs> Tinatawanan ka na kasama ko.
Boss! Nga pala, boss, nakita mo ba yung dagat, kulay blue?
Oh, boss, yung dagat kanina.
Mama mo blue.
Uy, mama mo yun.
Mama mo yun!
Uy, tangina mo, nahangasar ka pa talaga.
Ang nasar talo eh.
Ang yabang mo.
Tara, boss, ayan, boss, ayan yung mga kubo natin, boss.
Ayun, ang payapa dito, man.
Boss, ilan ba kayo? Nasa trenta?
Ano, boss? Oo, oh, boss, nasa ano ata kami? fifteen, fifteen, nasa ano?
Kasyang-kasya kayo dito, boss, kasi malawak tong lugar namin.
Yun, sakto lang, boss.
Makakapag-unwind kayo, yung problema nyo. Tangina na, iwan nyo muna.
Ay, thank you, boss. Ah. Meron bang room kayo dyan, boss, na kasya kaming fifteen?
Actually, boss, meron dito. Kaso may mga tao.
Saan, boss? Ha?
May mga nakarent pa. Pero sige, pagsama-samahin ko na kayo.
Boss, wait lang, boss. Wait lang, boss. Ba't mo gusto samahin? Tang ina, pambira naman, boss. Hindi namin kilala yung mga yan. Diyan mo kami papasama?
Yung gago to. Bakit? Sa mga, <laughs> sa mga kulungan nga, hindi sila magkakakilala dun eh.
Tang ina, boss, sa kulungan yun, gagawin mo pa kami preso. Dito kami para mag-unwind, boss. Pinaparusahan mo na kami yan, eh.
Hindi, awan. Eh, para mag-enjoy kayo.
Pambira ka naman.
Boss, ito nga pala, boss.
Eh, tingnan mo, boss, ang mga ano.
Boss, ayan, boss, oh, yung mga rate, boss, oh.
Asan, boss? Tingin ako, boss.
Boss, yung binigay nyo sa akin na, ano, seven five, bukod pa to, ha.
Ah. Uh, boss, pambira ka naman, boss. Boss!
Boss!
Ano sabi mo?
Boss, bukod pa to. Yung environmental fee lang yun eh. Para sa akin lang yun eh.
Takin laki ng boss. Paano yung sa cottage? Eh, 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 patingin nga ako ng mga presyo.
Ito, boss, yung bahay, ano, ayan, yan. Ito.
Ito, etong kubo na to, ito.
Ah, ayan, yan. Ito ang tinatawag na kasita.
Ah, okay.
Tara, boss, wait lang, ha. Wait lang, dyan muna kayo, ha. Itutur ko muna siya.
Par, wait lang, para hanap lang ako ng room, ah. Okay, okay, okay.
Ah, wala naman, ano, baka may galit dyan. Tara, suntukan na lang.
Uy, boss, huwag mo nga. Boss, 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 putang ina mo. Ba't yan, boss? Baba mo.
Eh, sorry, sorry. Kala ko may papalag eh. Kaya lalaban naman eh.
Ano ka, boss? Ang bira ka naman, boss.
Boss, pasok, boss. Good afternoon.
Uy, thank you, bossing.
Buksan ko to.
Uy, nagpapasikat ka sa akin.
Oo.
Ay, ang ganda dito, boss.
Boss, kung makikita mo, boss.
Ang ganda di.
Boss, gusto nyo, kasya na ba kayo dito? Sige, pagkasahin nyo na lang. Gawan nyo na lang ng paraan.
Boss, wait lang, boss. fifteen kami. fifteen. Napakadami namin. Tingnan mo to, pang dalawang tao sa taas. Oh, may dalawa rin siguro.
Ano ba?
Apat lang magkakasya dito, boss.
Ayaw nyo?
Hindi, boss. Pwede to sa apat siguro. Eh, yung iba pa, may iba pa akong kasama eh. Gagawin mo kami sardinas dito, magsisiksikan mo kami dyan.
O sige, doon na lang sa labas na lang.
Puta.
Tanga na, yabang mo.
Oh.